Mga lods, suno na kaya ito? Parang suno na ito mga lodi ah. Mapalag-palag ah. Suno na sana mga lods. Tingnan isda. Ay, lapo pa rin. Lapo pa rin yata. Nagapabigat na lang ah. Sana suno na. Para one time big time. Dahil na isda. You know. Malapit na. Sana suno mo lang. Suno mo lang. Uy. Uy, lapo pa rin. Ay, kaya pala malakas. <laughs> Ang tindi ng kawil ko mga lods. Oh, kaya pala sabi ko parang mapalag-palag. Tingnan niyo mga lodi yung pagkasabit. <laughs> Ayan. Ah, sa tiyan nasabit ng isda. Buhay pa yan ah. Oh, gumagalaw-galaw pa. Baka sabihin patay. <laughs> Nilagay naman. Ayan oh. Ganda ng pagkasabit sa tiyan. Kaya pala parang malakas pakiramdam ko. Pangalawa ito, huli ko yung naisa dyan sa ano. Ayun oh. Pangalawa. Red cod. Ang ganda ng pagkatama ng kawil, lagos. Ang hirap tanggalin. Oh, gumagalaw-galaw pang isda. Uy, pamalag pa. Huwag kang pumalag. Matinik ako eh. Ang ganda ng pagkatama oh. <laughs> Ayan mga gusto kong masabit. Hirap tanggalin. Talaga. Hirap talaga tanggalin. Ang ganda ng pagkatama ng kawil. Dali, dali. Gamitan ko to siya magic sundot mamaya. Kailan magic sundot? Ito, magic sundot mga lods. Ganun lang yan oh. Dali. Isang technique. Magic sundot. Uy, dulas. Ito kasi mapipirsa. <laughs> Saglit lang. Pangalawa. Pain tayo ulit, pain. Baka makadali pa. Oh. Kumain ko isda. Tingnan niyo pagpain ko mga lodi ha. Ano? Bugoy-bugoy style na pagpain. <laughs> Kaya tingnan muna.
Ayan. Uy, bugoy style yung mga lods. Para akala niya doon, tinapon lang sa dagat. Ah, sabay baliin to. Ilabas ko yung buto. Para pag kinain niya, puro laman. Yung buto nakadisplay sa labas. Oo. Kaya na pagpain ka mga lods. Sige. Ate natin. Eh, dali mo dyan. Sunod na yung kasunod. Sana suno na. Tignan natin, baka makadali ng suno. Pang one time, big time.